Si Leo kasama ang buwan sa Scorpio. Ikaw ang tumatapos na lumikha. Ang kombinasyon ng Sun sa Leo at Moon sa Scorpio ay nagmumungkahi ng isang personalidad na natural na nagbibigay ng muling pagsilang sa ibang tao. Ang kakayahang muling buuin at muling likhain ang sarili ay isang likas na talento. Ang ganitong uri ng Leo ay maaaring maging isang hindi kapani-paniwalang therapist, isang transformational magician, at sa ilang mga kaso, isang surgeon. Mag-subscribe at makakuha ng higit pang mga libreng video. Pumunta sa absolutelypsychic.com.
Mag-click dito upang i-download ang aming mga libreng app para sa Android, iPhone at Microsoft. Tiyaking sundan kami sa Facebook at Twitter. Manatiling napapanahon sa pamamagitan ng pag-subscribe. Ang unang 3 minuto ay libre sa aming network kasama ang aming pinagkakatiwalaan at tumpak na psychics. I-browse ang aming site upang makahanap ng mga horoskop, artikulo at higit pa. Mag-click dito upang pumunta sa aming site o tumawag lamang sa 1-800-498-8777 upang makuha ang iyong unang 3 minuto ng libre ngayon.